Magandang araw sa inyo. Salamat sa pagbisita sa SoftCut Celebrities. Isa na naman kabanata at trending ngayon na pinag-uusapan araw-araw ng mga tao sa telebisyon, sa radyo, sa dyaryo or maging sa YouTube, sa Facebook at iba pang social media platform. Bago tayo magtuloy sa ating topic, at kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, pakilike na rin po, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell. Siyempre naman para updated ka sa mga bagong upload sa aking channel. Sa episode na ito, E.A.T, o ang original na Eat Bulaga pa rin ang nangunguna sa ratings na noontime show sa Pilipinas. Sa pagbubukas ng original na Eat Bulaga last month ago sa TV5 at hanggang ngayon, ay tumatatak pa rin sa isip at puso ng mga tao ang iniwan ng legit dabarkads at iconic, legendary Tito, Vic, and Joy, or TVJ. Tingnan natin at alamin ang patunay na status sa ratings at mga views ng dalawang noontime show na original E.A.T at Fake Bulaga. Sa Facebook Live ng Fake Bulaga, meron silang 798 na views. Samantalang sa Facebook Live ng original na E.A.T, ay meron silang tumatagingting na 15K to 16K na solid na viewers. Tingnan naman natin sa YouTube Live ng dalawang magkatunggali. Sa YouTube Live ng Fake Bulaga, ay meron silang 800 na viewers. At sa original na E.A.T, meron silang napaka-solid na 99,000 plus na viewers. Siguro nagsisisi na ngayon ang Tape Incorporated dahil sa ginawa nila sa legit at tunay na Eat Bulaga at yon ay TVJ at legit dabarkads. Dahil kitang-kita naman at kapansin-pansin naman ang dahilan kung bakit sila mababa sa ratings. Aside pa riyan, may bago pang pasabog at nakakaaliw, na si Jose Manalo o aka Mayor Jose Manalo sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Ang mayor na hindi natatalo sa buong mundo dahil nga daw siya ay ipinanganak na Manalo.
Maganda tanghali po sa inyong lahat. Kagaya po ng naumpisa natin na sayawan, pag ako po ang naging mayor ng buong Pilipinas o ng buong bansa, wala po tayong mararamdaman lungkot.
Sa sinabi ni Mayor Jose Manalo na wala tayong mararamdaman na lungkot at sakit sa puso natin.
Wala po tayong mararamdaman na kahit anong sakit sa puso natin.
Which is tama naman ang sinabi ni Jose Manalo sa Sugod Bahay Mga Kapatid. Dahil ang original na Eat Bulaga, TVJ o E.A.T, at legit dabarkads ay nakakapagbigay saya sa buong Pilipinas at sa buong mundo.
Lahat ano? Masaya! Lahat masaya. Yan ang sabi ng aking kasama. Kaya ano pang hinihintay natin? Magsaya tayo!
Diyan po nagtatapos ang maikli at makabuluhang episode na to. Kung ikaw ay legit na taga-suporta ng TVJ, E.A.T, at legit dabarkads, mag-comment ng oo, mag-subscribe na rin, i-like, i-share, at pindutin ang bell button para sa mga bagong updates. Salamat sa pagtutok sa SoftCut Celebrities. Naway naging kaaya-aya at kapaki-pakinabang ang inyong panunood. Hanggang sa muli.